Ayan, uh, good afternoon mga kabsat. Time check, twelve twenty-six p m dito sa Pilipinas. Ayun yung ating bus. Co-op bus, biyaheng uh, uh, Malabing Valley. Yung bus number four. Waiting tayo dito sa may uh, sa ilalim ng puno. Yan, presko ito. Puno na ito. Ayan. Ito, ito yung bagong uh, solar bus. Solar bus. Ayan. Diba? So yan, waiting tayo ng uh, ano pa. Karamihan nito mga pagpaakyat, puro pawit sa Ilocano, pawit. So waiting na lang tayo. Mamaya paalis na siya. So ayan mga kabsat. Abang-abang. Ayan, makulimlim mga kabsat yung panahon. Ayan o. Nagbabadyang uh, ulan na naman. Ayan. So abang-abang tayo. Yan po ang style ng uh, pawit-pawit oh. Yung mga pawit-pawit dyan oh. Ayan oh. Sinisegregate yan. Bali ito si ano, idol. Sa yung uh, pinagkatiwalaan ng ano, mag-purchase ng mga pawit-pawit para sa mga nagpawit na magpabili galing sa Malabing. So ayan, kinukwenta niyang maigi, di ba? It's not easy. It's very hard, uh, ika nga. Dahil uh, konting pagkamali mo lang, eh, nakasasalalay sa kanyang mga suki rin yan, ika nga. Di ba? Kailangan eh, ikukunin niya lang yung pamasahe niya. Mga pawit-pawit, di ba? Alright. Nandito na tayo sa may ating uh, location, Binugawan. Nakakulimlim oh. Kanina umulan sa Solano. Nakarating na tayo. Naglugan tayo ng co-op bus. Alright. So kape-kape na. Thank you so much. Yan.